Ang lalaking di umano'y inatake ng aswang, si Jay, na lakas loob na nagpa-interview para patunayan ang kakatwang nangyari sa kanya at sa kanilang bayan. May mga bakas pa ng sugat ang kanyang katawan, ang kaliwang braso, may peklat na anya, kagat daw ng wakwak.
Ito yung nakagat ng ano ma'am, aswang ma'am. Tapos ito mga, yung sa mga kuko niya ma'am, nagasgas ma'am.
Nagsimula raw ang kaguluhan nitong September twenty-five.
Gahaponan po kami kasama yung pamilya ko po. Nag-burn out ma'am, bigla pong may sumigaw ng humihingi ng tulong doon sa kapitbahay po namin ma'am.
Kuya Jay, kila ate may kumakalabog, umaapak. Baka pusa lang yun. Hindi, kumakalabog.
May nilalang daw kasi na sumasalakay sa isang bahay na ang pakay,
Meron po kasi doon ma'am, bata po doon ma'am na eleven months.
kasamang isa pa niyang kapitbahay, agad daw sumaklolo si Jay.
Kuyawan po kay kinugos po man ako na iyang anak niya. Tabang ra po ko. Nayoy ungo to kay giana man ang kuan sin.
Pagdating ko po doon sa may isang puno ng durian ma'am, may nakita po ako isang matandang babae. Nakabuhaghag, tangos yung ilong, medyo kulubot na siya.
Sa takot na kuhanin nito ang sanggol, si Jay lakas loob daw na hinarap ang di umano wakwak.
Kinaladkad niya ako papunta doon sa masukal. Ang tunog niya po ay, ah! Tapos kinagat na po niya ako dito, hinawakan din ako dito. Anyong tao po siya ma'am, pero yung tunog niya is parang hayop ma'am. Para rin akong kinagat ng aso.
Hanggang ang kanyang nakasagupa, bigla na lang daw nawala.
Hindi ko po siya narinig ma'am na tumakbo or lumipad. Bigla lang pong naglaho.
Pag-uwi ni Jay, dun na raw siya naging mabangis.
Gahi naman kay siya, ako ala siyang gigakos. Ang gibabahan mo kung natumba siya sa yuta. Nga ako nagtulong. Ako mismo nagsabi sa kanila nga itali si Jay dahil ma- malakas siya eh.
Gunite ninyo, gunite ba? Gunite ba? Ayaw P A.
Kaya tinawag nila ang mananambal na si Nanay Nena.
Kinabahan talaga ako. Yung buhok ko, ma'am, parang ganyan, tanan lahat. Iba na ang mukha niya, tapos iba-iba ang tinig.
Si Jay pinahiran daw at pinainom ng langis.
Inom, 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 inom.
Sabi ko, labas ka dyan. Magsurrender ka sa Panginoon. Isang buti at kalahati ang napainom ko sa kanya.
At lalo raw silang kinilabutan sa sumunod na nangyari na nakuhanan ng video.
Parehas na sa katong no? Gawas na. Gawas na. Naglabas yung maitim na puti sa bunganga niya. Tapos parang nakulap siya. Sinabihan ko siya na kung ano ang nagpasok dyan, ilabas mo lahat.
Bato. Ha? Turao bato. Bato ni Darna. Turao bato.